Isa ka ba sa mga gurong nahihirapan gumawa ng practice problems para sa iyong klase? Ito ang solusyon para sa iyo. Sa Teachy, madali mong magagawa ang iba't ibang uri ng exercise, mapa-multiple choice man o short answers. Dito, maaari mong i-customize ang bawat exercise ayon sa pangangailangan ng iyong mga mag-aaral. Sundan mo lang ako sa paggamit ng app na ito. Una, pindutin ang Mga Tanong Tungkol sa Isang Teksto. Ilagay lamang ang teksto ng paksang nais mong talakayin. Pagkatapos, tukuyin ang baitang ng iyong tinuturo. Maaari mo ring baguhin ang bilang at uri ng mga tanong. Pindutin ang Bumuo at magagawa kaagad ang mga katanungan na kailangan mo. Hindi mo na kailangang magpagod para maghanap ng mga practice problems dahil ang Teachy na ang bahala sa lahat. Mag-sign up na sa Teachy ng libre sa link sa profile ko.